Ang aking pong katanungan ay patungkol po sa mataas na presyo ng kuryente sa ating bansa. Marami po sa ating mga kababayan at mga foreign investor din po ay nagrereklamo dahil po sa mahal na presyo ng kuryente sa Pilipinas. Bilang isang senador, kung kayo po ay mahahalal, ano po kaya sa palagay ninyo ang pwede niyo magawa para po maibaba ang presyo ng kuryente sa ating bansa? Kayo po ba ay pabor na muling buhayin ang Bataan Nuclear Power Plant? Pabor po ba kayo sa nuclear power? At ano pa po kaya ang ating mga pwedeng sources of power para po maibaba ang presyo ng kuryente sa ating bansa?
Bilang galing ako sa PNOC, sa National Oil Company. 1989, way back 1989, dapat talaga ang kuryente mababa. Ang tumaas kasi ang kuryente natin dahil sa dami ng kooperatibang nagsanga-sanga na doon pinapasa-pasa, kaya katakot-takot ang kuryente natin ang mahal. Pero sa totoo lang, kumilos ang Energy Department. Huwag kayong pulpol. Baka mamaya magkaroon ako ng emosyon sa inyo. Dahil ako alam ko kung paano ninyo binaboy yan. Una, bakit kailangan magtaas na yan? Walang krudong ginagamit dyan. Nandyan yung PNOC. Puntahan natin ngayon. Nandyan yung planta. Gumagana yan lahat. Yan ay system lang nanggaling sa bulkan ang nagpagpaikot niyan. Ay bakit mahal? Pumunta ka sa Dinagat Island. Makipagpustahay ako sa inyo, krudo ang ginamit, bakit mababa? Ang isang bahay doon, kumpleto ng appliances, 500 pesos lang ang binayad. Samantalang tayo ang ginamit nito, electric na ito. Ito ay galing sa power plant. Maikot natin ang buong Pilipinas, nandyan yan. Walang krudong ginagamit kung hindi yung mga opisyal kung saan-saan lang yan napupuntang agency. Nandyan na yung sinasabi ninyong MGCP. Itsa-charge daw sa atin ang system loss. Sino may kasalanan yan? Sila. Nandyan yung kooperatiba. Bukod sa Meralco, ilan kooperatiba dyan na nakikinabang? Kung pinutol yung kooperatiba, yung galing sa PNOC, i-adapt diretso yan. Dahil wala naman pwedeng ano dyan. Nandyan pa yung NPC. Bababa ang kuryente. Hindi dapat magsuffer ang taong bayan sa daming oligar na nakikinabang dyan. Kaya kung kami mahalal, ako isa kong hahalongkat dyan dahil galing ako mismo sa planta. Galing ako mismo doon sa PNOC. Kung hindi, kami ang gumagawa ng planta.